Leo, tignan natin kung kamusta po ang iyong kaperahan. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? Tingnan natin kung ano ba ang energy mo in terms of your money. Spirit Guide, ano po ang energy ni Leo in terms of money? We have Eight of Pentacles. Nako, napakaganda naman ang inyong kaperahan. Maganda oh. Eight of Pentacles, Leo, dire-diretso ang inyo pong kaperahan. Ayan, napakasipag din talaga ng karamihan sa inyo. Tignan natin. We have Five of Cups. Mm, more on nagsisipag kayo dito. Parang meron kayong pinagsisisihan. Pwedeng pinagsisisihan nyo na binigay nyo ba sa sarili nyo or hindi nyo nabigay sa sarili ninyo. Kaya sobrang nagsisi-, nagsisipag kayo dito. Parang ngayon kayo bumabawi sa sarili nyo. Yun yung nakikita ko na energy dito. Tignan natin. Okay. Ano ba yung past issues no, nakakaapekto pa rin pagdating sa kaperahan mo hanggang ngayon? Tignan natin. Meron tayo dito, ayan, more on sa pag-aasawa. Leo, ayan po. Hindi ko alam kung swinerte ba kayo or <laughs> ay, kasi issues eh. So, minalas ba kayo sa pag-aasawa? Mm-mm. We have the man's wish. Yung iba sa inyo, ganun nga. Parang hindi kayo swerte sa pag-aasawa. So, pwedeng pagdating sa love life, yung iba sa inyo, Leo, medyo palpak ang inyong mga desisyon. No, pero dyan naman kayo may natutunan. So, pwedeng asawa, uh, love life talaga ang humahadlang sa growth ng iyong finances eh. Marupok ba kayo? <laughs> Yan kasi yung pinapakita dito eh. Mukhang marupok talaga kayo pagdating sa pag-ibig. So, ang nangyayari, di ba, kung kunwari, um, kayo yung may pera, tapos may nirequest sa inyo yung person ninyo, hindi nyo talaga matanggihan. Ganun. Or madali kayong lokohin pagdating sa money. Konting daing lang sa inyo, kahit hindi nyo to, ano ha, kahit hindi to karelasyon po ninyo. Pero konting daing lang sa inyo, bumibigay kaagad kayo. Mm-mm. Ito yung pinapakita. So, iba po sa inyo, marupok kayo. Ayan, isa yan sa mga issues ninyo in terms of money. And yung iba nga po sa inyo, dahil dun sa pinakasalan po ninyo, maaring 'Di ba? Hindi na nga ninyo nakatuwang, naging pabigat pa talaga. Naging gastusin pa sa inyong buhay. So, tignan natin, okay? Present issues mo naman pagdating sa pera. Two of Wands. Two of Pentacles. Nagdadalawang isip kayo dito. Ayan o. Nagdadalawang isip kayo. Ayan, mukhang nagdadalawang isip kayo kung may bababalikin, may pababalikin pa ba kayo sa life ninyo. Love talaga yung ano mo. So, yung iba po sa inyo na Leo, ano, pili talaga kayo nung tao na good provider. Oo. Masipag. Kahit hindi na kagwapuhan, kagandahan, basta marunong sa buhay. Yan, kung gusto ninyo na umunlad yung life ninyo, piliin nyo talagang mabuti yung ano, sasamahan ninyo. No, yung, yung papapasukin ninyo sa life ninyo. Ayan po. Meron dito. Hindi ko alam kung may bumabalik sa life mo. Kaya nagiging issue mo ulit siya ngayon. Kasi di mo alam eh kung ano na ba yung dala sa'yo nung tao na to. Kabutihan na ba o sakit na naman ng ulo ang dala sa'yo nung taong to? Tignan natin. Okay, pagdating naman sa family, house or family. Tignan natin, house or family. Energy in terms of money situation, spirit guide. We have Knight of Pentacles. Meron ba dito lagi kayong lumilipat ng bahay? Parang hindi mapirme. Or meron dito sa family members mo, hindi siya mapirme. Lagi siyang alis ng alis. So magastos yung taong to, kung ganun. Na magastos siya. Kasi kung alis siya ng alis. So tignan po natin, ano pa yung mensahe. Pasensya na po kayo, nandiyan na naman si Demi. Sa friends naman, kamusta naman yung mga kaibigan mo in terms of money? Okay, we have the Hanged Man. Ayan, may mga kaibigan ka naman dito na ready tumulong talaga sa'yo. Okay? Ewan ko, parang meron ka dito mapagsakripisyong kaibigan. So, pwedeng swerte yung iba sa inyo pagdating sa kaibigan. Tignan natin sa love life naman. Knight of Cups. Mukhang may bumabalik dito sa life mo, oh. Ito yung pinapakitang energy. May bumabalik sa life mo. Tignan natin na kung ano ba, or pure na ba yung intention yan sa'yo. Totoo na ba yung intention sa'yo ng tao na yan? Knight of Swords. Alam mo mukhang ano lang yan. Dahil kung napanood nyo to, Mercury retrograde hanggang December fifteen po yun. Tas two weeks pa. Kasi ano pa, post-shadow pa ng two weeks after nung December fifteen, no? So, iba sa inyo, kaya lang bumabalik yung taong yan. Ayun, either naboboard lang siya, mm, or either meron lang kayong unfinished business na pagkatapos din ng Mercury retrograde, matatapos din yung connection ninyo. Kaya kung yung tao na yan, alam nyo talaga na hindi nakakabuti sa inyong finances, at doon na kayo nakafocus sa finances ninyo, huwag nyo na pong pabalikin.
Sa career naman, sa career naman. Sa career, we have Three of Wands. May expansion na pinapakita dito pagdating sa career mo. Some of you po, pwedeng sa ibang bansa ang pinapakita dito. Uh, Leo, pwedeng sa ibang bansa kayo mas uunlad. Ayan po. Hindi lahat sa inyo ha, kasi meron na dito, nag-ibang bansa kayo, nakauwi na kayo, ayun nga oh. Ito yun eh, parang pinagsisisihan mo kasi di mo na-handle ng maayos yung money mo. Ngayon ka bumabawi sa sarili mo. So, meron naman po dito, kung kailan kayo nasa Pinas, tsaka pa nas, mas naging maayos yung inyong kaperahan. Sa negosyo po, sa negosyo we have Queen of Swords. Kailangan mo lang dito maging strict, Leo. Kasi ayun nga, sabi ko nga sa inyo, meron dito marupok kayo. So kung pwedeng kakilala nyo yung mga tao na lumalapit sa inyo, nangungutang, pinapautang nyo kaagad. Pwedeng dramahan lang kayo konti, go na kayo. Sige, sige, tsaka mo na lang bayaran pag may pera ka na. So hindi po dapat ganon. Kasi malulugi yung business ninyo. <laughs> Ayun yung sinasabi dito. Tignan natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo. Mensahe pa po natin for Leo, Spirit Guide. Leo. Following your heart will lead you to the right things. Ayan. Pero ito, kung may pagdadalawang isip kayo, eh, hindi po yan para sa inyo. Mm-mm. No? Sabi dito, ayan. Kaya, kaya pala marupok yung iba sa inyo eh. Kasi pwedeng puro puso yung pinapairal ninyo, Leo. Ayan. So, siguro yung iba sa inyo, ang dami niyong pinanghihinayangan na pera. Tignan natin. Huwag kayong mag-alala, mababawi nyo naman yan eh. Tignan natin. Mensahe pa po natin, Spirit Guide. We have opportunities. You may be overlooking valuable opportunities or hesitating in seizing them, leading to missed chances for growth. Mm. Kaya pag-isipan nyo talaga ha. Huwag puro puso ang gamitin ninyo dito kahit ito yung sinasabi sa inyo. Kasi nakikita ko nga dito, nagiging marupok po kayo. Ang nangyayari, yung mga totoong opportunities para sa inyo, yun yung hindi nyo nakikita. Parang nabubulag kayo. Flexibility. Be flexible in your methods. Adapt slowly by using versatility, compromise, adaptation, change, et cetera. Ayan, so parang napaka-flexible nung iba sa inyo. Gusto nyo talagang bumawi eh, pagdating sa sarili ninyo, pagdating sa perang mga nawala sa inyo. Kaya parang ito, madalas dito may nag-O T, ganyan. Mm-mm. Tapos kapag merong, kunwari, kulang ng tao, pwedeng pumapasok ka pa rin. Parang hindi mo sinasayang yung chance.
Pero syempre, alagaan mo din yung health mo dito ha. Health is wealth pa rin naman, Leo. At yun nga, mabilis kang maka-adapt sa mga bagay-bagay. Yun lang talaga, no? Use your intuition, use your mind pagdating dito sa pagdedesisyon, pagdating dito kung merong babalik sa life mo. Kasi pwedeng hindi talaga siya makatulong sa'yo. So, yan lang po yung mensahe. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo always and more blessings to come.